Uh, ang pag-set up ng ating wireless receiver dito o yung wireless microphone natin dito, pareho lang din ang paglagay natin ng dynamic microphone. So kung saan tayo nag-microphone input dito, mapa six point three five man or P L o X L R, pareho ang setup nitong ating wireless receiver. So ang pinagkaiba lang kasi nito, may control siya, no? May receiver siya, may sarili siyang volume bukod sa ating mixer volume. So ganito lang siya idol. Itong ating wireless receiver, dalawa ang kanyang magiging setup dito. Kapag naka-X L R tayo dito, individual yung ating microphone dito. Iba yung volume ng ating microphone B, iba yung microphone A dahil naka-X L R tayo. Hindi katulad nito naka six point three five tayo, isang channel lang ang gagamitin ng ating mixer. So halimbawa, naka-output tayo dito sa ating six point three five or T S, ano, papunta dito sa isang channel ng ating mixer. So mamili tayo dyan. Kung naka six point three five tayo, dito tayo sa line input. Pero pag naka X L R tayo, dito tayo sa microphone input ng ating one to five. So pareho lang din siya, ano? Halimbawa, channel three dito. So isa lang ang magiging volume ng ating microphone dito. Dalawang microphone na yung ating magkakaroon ng signal dito sa isang channel ng ating mixer. So ito naman siya, pag ginamit naman natin X L R na to, so dalawa ang magiging input natin dito sa ating microphone. So magiging individual yung ating volume dito. So halimbawa, gagamit tayo dito ng ating connector na ganito. Ayan, X L R male to X L R female. So yung ating female dito na, na X L R dito sa output ng ating wireless receiver. Ayan. So dito natin siya i-output, microphone A at saka microphone B. Naka-output na tayo dito. Tapos ngayon, dalawang channel ang gagamitin natin dito. Halimbawa, gagamit tayo dito sa channel four natin. Tapos ito sa channel five. Ito, halimbawa lang natin dito kung gagamit tayo ng X L R. Ayan. Tapos ngayon dito idol, ayan, dalawang output natin dito, dalawa din yung ating microphone input. So bukod yung ating volume dito idol, ano, yung isa nating microphone, itong volume niya, yung pangalawa nating microphone, ito ang volume niya. So kung gusto natin pahinaan yung microphone four, ibaba natin yan, isang microphone lang ang gumagana dahil dito sa ating X L R connection na to. Hindi katulad yung naka six point three five tayo, na pag binaba natin yung isang volume dito, dalawang microphone natin ang mawawala. Pero pwede tayo mag-control din dito. Hindi katulad yung naka X L R, pwede tayo mag-control dito sa ating mixer. So magiging individual din kasi yung ating, uh, microphone input dito o yung ating signal, ano. So ganun lang siya idol, ano? Yung paggamit ng ating wireless microphone at saka dynamic microphone, same lang dito sa ating mixer. So kung saan tayo nag-microphone input dito, pareho lang din yung ating magiging input sa ating wireless receiver at saka dynamic microphone dito. Dahil dito, one to five microphone input yan. Kung naka six point three five tayo, one to five pwede tayo maglagay ng ating microphone dyan. So kapag gumagamit tayo ng mixer, kahit ilang amplifier man ginagamit natin dyan, dapat nasa mixer tayo mag-mic input para lahat ng ating amplifier magkakaroon ng microphone signal basta nasa mixer tayo nag-microphone input. So, so ginagamit natin dito idol na wireless microphone o wireless receiver, ayan, Shure S H thirty-three, ayan. So okay din ito, matagal na to sa akin. Okay pa hanggang ngayon, ginagamit pa natin sa ating pang video okay.